Ganun pala yun, be. Kasi ako dati kasi guys, paglagay ko ng doon, tagal-tagal pa ako, kaya nag-close agad. Ganun pa, kailangan pala paglagay ng ticket, labas agad.
もうやだ、ほんとに。当たり前じゃ ない、そんな。
Ganun pala yun. Hindi ko kasi alam yan, be.
ねえ ねえ ね えねえ ねえ。
Wala sa bundok. So, before that, nandito na tayo sa Atami.
早く食 べるよ、もう。
May mak, may mak, o may mak. Huwag tayo kumain na masyadong maraming pagkain. Kasi nga, di ba, yung hotel na pupuntahan natin, nakaset na yung pagkain. So, huwag tayo sa restaurant-restaurant.
だ ってま だな、全然時間あるよ、オールド。
Kaunting kain-kain lang.
ねえ、
Ako po si Echo.
Ako po si Opi.
We are EKOPPY.
Kopi.
Ayan yung bus. Ayan si Commander. Buti na lang timing na timing tayo na sa bus natin. So ito na.
お待たせいたしました。相模大橋北口行きです。
So galing tayo sa Kubuchi.
進行 停車です。
Dito na tayo ngayon sa Sagami-Ono Station.
おつかまりください。停車信号になります。
Ayun, napaka-cute talaga, di ba? Unang punta ko sa Japan, nagtaka talaga ako bakit merong ganyan. So ang cute nila guys. Ang cute-cute talaga, oh, di ba?
左に曲がります。おつかまりください。左に曲がります。ご注意く ださい。
So ito na tayo sa station ng Sagami-Ono.
横断歩道です。左に曲がります。
So ito na.
この先右に曲がります。おつかまりください。右に曲がります。
So ito ticket natin, number 4.
ご注意ください。
So mabayaran natin is 250 yen.
ありがとうございます。まもなく終点相模大野駅北口です。車内にお忘れ物ございませんようご注意ください。お降りの際、お足元にお気をつけください。バスが停車するまでその場でお待ち。
Wait lang. Kotseですね。これね。Ito. Pulis yata. Yun ah. Akala nyo mag-grocery tayo? Hindi. Pupunta tayo sa station ng train at sasakay tayo ng papuntang Atami. Hmm? Ang cake? Yan lang ang cake.
Okay. Kabait ni Commander guys kasi nga nagpaplano siyang bilihan ako ng cake. Sabi ko naman, wag na.
Sabi ko ba?
Enough na yung bigay niya sa akin na bag guys. Oh. Ayan, siya nagbigay nito. Birthday gift niya sa akin. So ito yung station nila guys. Odakyu Line. Ito, bilib ako sa mga Japanese. Oh, tignan mo. Matanda, di ba? Sa Pinas siya hindi na, sa bahay na lang. Kapag ako bibili nito, baka pupunta ka tayo ng Baclaran guys. Kaya si Commander pinaubaya ko na sa kanya. So doon tayo sa Express Odawara, yung red. Ito yung ticket natin guys. 10:45 yung alis. So kapag nauwaw ka o nagugutom ka, meron silang mini restaurant dito. Oh, may restaurant sila oh.
電車の到着、出発が遅れ、ご迷惑をおかけいたしました。
Oh, naka-stand ka talaga.
申し訳ございません。
Stand position ka, ah. Nakatayo ka.
1番ホームから各駅停車藤沢 行きが発車いたします。
Ito naman papuntang Kuanto, papuntang Tokyo yata to.
どちらもドア が 閉まります。
Odakyu pa rin siya, Odakyu.
閉まるドアにご注意ください。
Ah, papuntang Kuan siya guys, Fujiwara. Hanap tayo ng Kuan be, tindahan be. Baka may sari-sari store dito guys, hanap tayo ha. Wala talagang problema sa Japan kapag magbabiyahe ka kasi nga, as you can see, meron silang vending machine. O, kapag nauhaw ka o naumay ka, meron silang mga juice, mga coffee.
Nag-iisip si Commander kung ano talaga gagawin niya sa pupuntahan natin. Inip na inip talaga siya guys. So umalis tayo sa bahay ng 10:10. So sa mga oras na to, nasa 11:20 tayo. So mga nasa estimation, nasa 2 oras tayo. Ano? Bukas yung zipper ko. Dito tayo sa Hanado Station. Hello guys, update ko kayo sa nangyari sa amin ngayon. Dahil first time namin sumakay ng train. Ang nabili na ticket natin is express. Ibig sabihin <laughs> nun, diretso-diretso. So nagtaka si Commander kung bakit nag-stop-stop. So ngayon, bumaba tayo. Sasakay tayo ng train na express. Kasi masabi na mistake. So dahil excited nga kami, sumakay kami diretso sa train na hindi namin tinignan na express ba o hindi. Odawara Express. Ayan na guys yung Odawara Express.
ホームに電 車が参ります。
Ito yung probinsya ng Japan guys.
危険ですから、黄色い点字ブロック の内 側 まで下がって お 待ちください。
Hindi mo akalain probinsya to ha. Pero ito yung probinsya talaga.
お客 様 にお願いします。
Kita nyo naman may mga bundok-bundok. Oh.
発車間際の駆け込み乗車は 危険です。
Oh. Sa atin to sa Pilipinas, city na rin to, di ba?
無 理 なご乗車をなさらないよう お願い いたします。
Dito guys, tingnan yung mga bahay, oh. Naglalakihan. Ayan. So ito yung ating hinihintay na express papuntang Odawara. Ayan, pasok tayo. Kapag itaas naman natin siya, taas natin ha. So hindi siya. Ayan, oh. Hmm? Ah, akala ko kasi dito yung pindutan. Alam mo naman, wala sa bundok to. Ayan. Okay na, masaya na, masaya na. So ayan guys, so express na yung sinakyan natin. Ngayon, tuloy-tuloy talaga siya. Dapat pala <laughs> umpisa pa lang express ang nasakyan natin. So nandun na sana tayo sa ating pupuntahan. So okay lang yan, try to experience. So see you mamaya, update ko kayo sa anong mangyayari at ganap na. So ayan guys, nasa Odawara na tayo. Ayan, nasa Odawara Station na tayo. Magnorikya. Mag-change tayo papuntang Atami. So pupunta tayo ng Tokaido Line.
So, another train na naman to ha. Dito na ba?
そこの。
Dito na. Dito ako. Alam mo naman talaga, wala sa bundok to. Alam nyo, dito kami mag-debate sa ganito. Wala ko alam sa mga ganito. First time ko talaga, Bi. Wag mo na naman ganyan. Wag mo pa.
私だって初めてだよ、こんなの。
Oh, dalawa tayo first time. Tay, tay, tay.
だから、ト イ レどこ？
So ayan. O, akin na, Bi. Mag-toilet kayo. Yung toilet, oh. Ayan, so magto-toilet ka na. Sige, toilet ka na. Ayan, toilet, oh. Ako na maghawak na to dito.
あなたのワレット入れて、バッグに。
Ah, sige na, sige na. Grabe naman to, eh. Grabe. Ayan. Ah.
エレベーターをご利用ください。ご不便、ご迷惑をおかけいたしますが、ご理解とご協力をお願いいたします。
And guys, paalis na yung train na papunta sa pupuntahan natin. Nasa mga 20 minutes na lang daw. So, i-update ko kayo mamaya sa pupuntahan natin at kung saang hotel tayo. Grabe guys, ang bilis talaga. Kita yung sound? So pagkatapos nito, ito na yung Atami Terminal. Medyo mahaba-haba yung tunnel guys ha. Pansin nyo. Sa bilis ng train, ganun kahaba ng tunnel. So ayan na guys, maliwanag na. So ito na yon ang Atami Station. Ayun guys, nakikita nyo yan, hotel na yan guys. Ayan yung hotel na yan. Diyan tayo pupunta, yung hotel na yan. Mamaya hanap tayo ng restaurant kasi yung bulate ko, gutom na gutom na rin talaga siya. Pansin ko, gumaganon-ganon na yung tiyan ko, bro, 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 bro. Ayan guys, dito na tayo. Ito, saan ba to dito? Labas. Ay, labas agad. Ganun pala yun. Ganun pala yun, be. Kasi ako dati kasi guys, paglagay ko ng doon, tagal-tagal pa ako, kaya nag-close agad. Ganun pa, kailangan pala paglagay ng ticket, labas agad.
もうやだ、本当に当たり前じゃ ない、そんなの。
Ganun pala yun. Hindi ko kasi alam yan, be.
ねえ ねえ ねえねえねえ。
Wala sa bundok. Sa yung shuttle natin, be.
ねえ、電車 乗ったことあるでしょ別に。
Oh. Before that, guys, nandito na tayo sa Atami.
ねえ、初めて とか言わないの。初めてとか言 わ ないの。
Okay na yun. Before that, nandito na tayo sa Atami.
早く食 べるよ、も
May Mac, be, oh.
う。やんご
May Mac. May Mac o may Mac.
Bakit ma? No?
Hindi. Pala niyan siya, Mac, dahil ano ba, juice ba, ano ba, palipas lang ba.
Diyos ko talaga, oy.
Huwag tayo kumain na masyadong maraming pagkain. Kasi nga, di ba, yung hotel na pupuntahan natin, nakaset na yung pagkain. So, huwag tayo sa restaurant-restaurant.
だ ってま だな、全然時間あるよ。だって。
Huwag tayo sa restaurant, restaurant. Kasi pupuntahan natin hotel, nakaset na yun. Nakaset na yung pagkain.
お、見て、見て、かわいいから、オールド。
Kaya, kaunting kain-kain lang. Ayan yung shuttle bus natin guys na papunta sa hotel. So si Commander nandoon na, iniwan na naman ako. Ang daming talagang mga pagkain dito guys. Ayan oh. Oh. Wait lang. Oh, wait lang. Tignan natin yung umiyagi lang. O yun, kakain nga. Yan, napili ni Commander na dito kakain na lang.
ここ
Hotdog yan? Octopus. Yun, octopus.
Octopus でいい？
Octopus eh. Dahil si Commander ay gutom na gutom na. <laughs> Ayan, so ito na yung kinain natin. Hmm? Bakit? Iba sa?
エビマヨネーズ。
Hmm? Okay lang.
あ、美味しい。どっちも美味しい。
Sarap.
どっちも美味しい。
Hmm. So ito na guys ang ating shuttle papuntang Hotel New Akao.
オーシャンでも、
Dito na. Dito na kami. So ayan guys, dito na kami sa shuttle. So mga ilang minuto na lang ay alis na tayo. Ano yung mga ganap natin doon mamaya? Mga ganap natin. Pagkain talaga yung purpose namin doon. Pansin ko lang dito sa likod ko, puro mga teenager. Ayan. So kami lang ni UP dito ang medyo petos. <laughs> Ito na tayo guys sa Hotel New Akao. Ito na yung view guys, napakaganda talaga. As you can see, ayan. This is it guys. Ito yung pinapangarap kong hotel dito sa Atami. Gusto ko makita nyo. Kaya pasok na tayo guys. Napakaganda talaga ng view. Ito na yung hotel na Hotel New Akao sa Atami. Welcome. It's okay. Okay.